Ilang taon na nung ikay mabiyuda, Nana Uling? Ilang taon ka po nung mabiyuda?
Ba, tanda pa, 36.
Pero siya hindi na nag-asawa. Siya ang nagtaguyod doon sa kanyang anim na anak. At napapagtapos niya na.
Oo.
Ay, wala pong nanligaw sa iyo noon.
<laughs> Lola Uling, may dala po kaming diaper, saka po gatas at oatmeal.
Maraming salamat.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay kami ni Bossing ay papunta po sa Nakar at sasama po kami kay tatay dahil bibisitahin po niya yung kanya pong tiyahin, si Lola Uling. Bali, si Lola Uling po ay kapatid nga po ng nanay po ni tatay. Bali, si Lola Uling ay matagal na po siyang nasa Maynila, sa Parañaque, doon po sa kanyang anak. Ay ngayon po umuwi po sila ng probinsya. Kaya ayun, bali bibisitahin nga po namin, dadalawin po ni tatay dahil si Lola Uling po ay ang sa pagkakaalam ko ay nasa 90 plus na. At siya na lang din po yung nag-iisang buhay sa magkakapatid po ng aking lola sa side po ni tatay. Kaya yun, excited na po ako na makita po ulit si Lola Uling. Matagal-tagal na rin na hindi ko po siya nakikita. Kaya ayun, excited na po ako na makita po ulit siya. Nandito na po kami sa Nakar.
Ha? Oo, napuntan ko na po.
Doon naman yung kobra.
25.
Ano sa iyo, Indong? Mahal, magkano ito?
Tapos na.
15. Sige.
Anak, wala na.
Oh, pwede po.
Ay, wala pang alaga yan.
Bossing, oh.
5.
Bossing muna po ang kahero. Kapag ka po ganitong hapon, ay marami po bumibili dito po sa tindahan ni nanay. Kaya po kami hindi pa makaalis. Inaantabayanan lang po namin si nanay.
Ano daw, Bunso?
Bunso, sasama ka?
Tayo.
Tayo?
Ninyo.
Ha?
Ano sasakyan ninyo?
Ano sa iyo, Indong?
Tatlong asin po.
Ano daw ang inyong asin, mother? Tatlong asin.
Ano ba po?
Oh, Indong.
Okay na po.
Lagay mo ito ako.
Oh, mother, ang bayad.
Magkano po? 20.
Anay.
Bale, ito nga po pala yung dadalhin namin kay Nana Uling ah. Ito po ang sa aking dala ah. Oatmeal. At ito naman po kay Leia ah. Gatas at saka po diaper. At Mader, ito daw ay si Leia ang magbabayad. At si Leia po'y kadadating laang galing Antipolo. Ay hindi daw muna makakasama at medyo masama ang pakiramdam.
Yeah.
Si nanay lang po ay nagbibihis at kami po ay papunta na roon. Sasama ka rin, Bunso?
Oo, sasama ako. Kami ay nakapunta na ni tatay doon noong nakaraang linggo.
Oo.
Ali kasama kami dalawa ni tatay. Kasama si Tiyo Kata, saka si Tia Mapi, si Tia Liling ni Tiyo Agal. Tas, oh, yun pala.
Mga kapatid ni tatay yun.
Pero hindi pa lahat. Ay ngayon ay parang in-invite ni tatay yung iba pa mga kapatid.
Oo. At mga pinsan.
Oh, at yung tatay, ano po, yun na lang ang nag-iisang buhay.
Nag-iisa, oo, kapatid ng Inay.
Na Inay Nieves.
Oo. Ayun, bali si nanay po inaantay lang namin at kami po papunta na doon.
Ako naman, sumama nung una kay tatay. At si Inay Nieves ay hindi ko na matandaan. Parang bago mawala, ay ako'y papakaliit pa, bata pa.
Oo.
Ay, nung nakita ko si Lola Uling, ay kamukha nga pala ni Inay Nieves.
Mm.
Parang yun na yung chance na makita ko ulit yung ano.
Oo.
Yan. Kaya ako sumama.
Ay ano kaya? Kanina nung bago ako umalis ay sabi ko, ano kaya? Ako'y natatandaan pa ni Lola Uling.
Ang tanging tanda nga lang sa magkakapatid ni tatay, si tatay, tinatanong ni Tiyo Kata, sabi, sino ako?
Tatay Laang.
Ay, Erning daw, Erning. <laughs> Ay, si Tia Liling naman, sabi, sino ako, Lola, Nana Uling?
<laughs> Oo.
Sabi, Nida. Ayun lang yung tatanda, si tatay ni nanay.
<laughs> Si tatay ni nanay.
At tayo noon ay doon nagbahay daw sa katapat.
Oo. Kumbaga, kapitbahay natin noon sila.
Kalapit bahay.
Ay, ikaw naman po si maliit pa noon.
Oo nga, hindi ko na matandaan eh yun.
Kaya, oo.
Parang dito na ako,
Oo.
Kasi nung tayo nasa Libis, makalapit, kapitbahay natin ang Lola Uling.
Uling, oo.
Dati po doon ang bahay namin sa Libis.
Ay kasi laki kala ni Andres na yun.
Ah, na yun, oo. Tapos ay si Ate Leia ay galing sa reunion, kana Tita Melody.
Mm.
Pero nagbigay siya, nagpaabot ito.
Oo. Ayan, nakagayak na.
Oo, yan. Tapos ay sa iyo naman ito, ate, honey.
Oo.
At gawa na hindi na nga siya medyo nakakakain, ang kaya na lang niya yung mga oatmeal, gatas, ganun.
Ah, ay, sakto pala bunso yung aking binili, ito oatmeal.
Oo. Tapos ako na yung saging, bibili ko na lang ng saging.
Bibilhan na lang po ni Bunso ng prutas.
Si tatay ay may tinapay din na dala.
Ah, kami lang po ay tumigil po dito sa may kanto. At si Bunso po ay nabili lang po ng saging, ay amin na rin pong inaantabayanan. Inaantay na po namin. Tayo, Bunso.
Ayan po, bali na dito na kami. Nandito na po pala yung iba kong mga tiyahin.
Ay, pag sinabi mo amin na akin kilala.
Aba, nandito na pala si Tia Nini. Eh. Si Tia Liling.
Kilala kagad. Ako kilala kagad.
Ah, nakilala ka. Ah, sige.
Nahanap ko ng pumari ko si Kuya Erneng. Kilala mo ba ako?
Alisin mo po yung sombrero mo, nanay. Yung sombrero mo, saka salamin.
Ah.
Yan.
Kilala ka, Tia Nini.
Ha?
Sa mukha daw po.
Ay, mukha lang kilala. Ay ako, Nana Uling. No!
<laughs> Kilala si tatay.
Mama ano?
Kuya Erneng ang kilala, kilala.
Nana Uling.
Ba't na huwag mo sabihin, nanay?
Ako ba kilala mo pa, Lola Uling? Si Lindsay.
Ah, oo.
Ay, oo daw.
<laughs>
<laughs> Kilala mo pa po pala ako.
Si Ini.
Mm-hmm.
Oo, ako si Nida.
Si Ini. Ito po si Nida.
Si Nida.
Asawa po ni Erning.
Asawa ni Erning.
Oo daw, nanay.
Ay, ikaw po, magpakilala.
<laughs> Ay, ako hindi na nalabutan. Oo.
Siya maliit pa tayo lumipat sa...
Oo, nanay.
Kilala mo po yan, Lola Uling. Kilala mo po.
Ay, hindi na. Bunso po ako ni Nanay Nida. Hindi na po, ano eh.
Hindi ka kilala.
Ako po ay anak ni Erning. Saka po ni Nida.
Bunso.
Bunso po.
Hindi ko nakikita eh.
<laughs>
Hindi ko daw nakikita, Bunso.
Oo, hindi po ako nakita.
Tama nga, tigay baby pa noon ay parang di na niya natandaan.
Oo, ako po yung bata pa na yun ay. Bigyan mo natin eh.
Hindi tayo naglipat.
Mm-hmm. Oh, Lola Uling, kami may dala sa iyo.
Ay, sino lang.
Ano sa akin na yung pinasok ko na pag first day nagkakaroon.
Ano po?
Nandito na po si Natia, ang aking tiyang at mga tiyuhin.
Tayo magpa-picture din doon sa likod ni Nanay.
Sige tayo.
Hindi ba kayo tininong ni Eric?
Ayan, baga. O, busing nga ba? Ikaw pala may inaanak.
Bless, anino?
Aba, ay makakapasko pa yata. <laughs>
Baliktad.
Busing, abay, nag-bless sa'yo yung inaanak.
Para yata hindi matagal na hindi nakakapamasko, ano eh.
Ah. Oo. Marami nang...
Ilang taon na yun? Sa 30 pesos na lang.
Malaki na pala ang utang mo, Busing.
Ano edad mo na ngayon, Nini?
Wag lang po 5 at kami
Oo, tayo may sa 20.
pwede pong
5 na agad. Yawi na nga ba?
Kami po'y magugulo dito at masasaya po't nagkita-kita uli. Kailan po dumating si Lola Uling?
March 12 yata.
Ah, inihatid po ni na Tita Edna. Ay, ikaw po, nagbabantay ngayon.
Ay, oo, wala naman.
Aha.
Abay, dalawa.
Hindi rayuma yan. Hindi rayuma. Hindi nakainom at ba nakadali?
Salamat Adi akin ang
Ay, ay ang maganda naman na Tiyo.
Si Lola Uling po ay kamukha po ng aking lola.
Pag tiyuhin ay malaki ang discount ko.
Nanay po ni tatay. Han eh, tiya. Kamukhang kamukha. Oh, parang si Inay Nieves, han eh.
Oo, kamukha nga po ni Nieves.
Kamukhang kamukha po.
May bata nag-asawa. Bago na
<laughs> Kilala. <laughs> Oh yeah, baka maano may electric pan na. Yan, mga picture. Yan. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Yan. Screenshot mo na lang, ha? Mm. Tayo po, picture po, picture.
Bumisita naman si Kuya Ernie, hinahanap na
Picture. Teo, okay, picture na po, Teo. Yan.
Sino nang ako na nauling? Ako ay kabusuhan? Hindi, kabusuhan anak niya ay
Bossing, sama ka na.
Ayaw, ikaw.
Sino ang pogi?
Itong anak ko, Kuya Ogie, ah.
Oh, Joshua, sama. Teo. Gusto ko may makikisuyo din. Tapos eh, naka-play lang siya. Tapos ay yun lang ah. Ito ah.
Hindi rin marunong mag-picture.
Ano?
Baka naman yung short ng yung duster ng nanay ma. Kasi sandali, Erin.
Yan.
Kaway-kaway naman dyan.
Nay, dito kayo nitingin.
Live, live yan, live ay.
Nakatingin.
Okay. Yan. Okay na?
Picture.
Yan. Thank you.
Nung daw po palang bumisita dito si tatay, ay hinahanap po si nanay.
Sino na yan, nanay?
Ah, tandang-tanda si nanay. <laughs> Tandang-tanda po. Ay, ako po, kilala mo pa po ako.
Yung panganay ni Ate Nida. Yung panganay. Oh, si Nelson.
Aba, ay ako'y kilalang kilala pa, han eh. Oo. Makikita ko yung natatandaan pa po ni Lola Uling.
Basta't nakita na niya eh.
Tanda na niya.
Naman.
Engineer. Basta tax deck,
Oh, ilang taon din yan sa Maynila?
Ay, di pagkat makabaha.
Ah, 2004 ay
Makabaha ng mga, baka mga 2000, mga 2006 siguro.
2004 bumaha. Ay nandun na siya sa Maynila. Ngayon na lang uli bumalik dito.
Nabisi-bisita lang, pero doon, kaya siya nang, siyempre doon ay wala kang masyadong kikilusan.
Oo. Ah. Ay, oo.
Ay, di ba nagkasakit si Majin? Ang anak ng tita Edna.
Mm.
Di ba dinadialysis?
Mm.
Simula noon, lumuwas na iyan.
Ah.
Tapos, nung mamatay naman, edi si Edna yung nalalaw eh. Doon na din ay nagpirmi. Tapos si Bibi naman ay nagpalaki ng
At ako po'y titingin lang dito sa likod ng bahay nila. At ito po ay may tabing ilog dito. Dati po dito ang halamanan ni tatay. Diyan po, may halamanan po kami dati dito. Araw-araw po ako din naggagamas noon. Taniman po ni tatay ng kalabasa. Talagang probinsyang-probinsya po dito. To, ha? Maraming puno. Ilan taon na po pala si Lola Uling?
90 sa November.
Sabi ko dati nakakako na sa
Eh, yun ay nakakapensyon.
Hindi yung natatanggap.
Ah, wala. Siya mismo magulang.
Iba't iba na.
Ba't iba na po nakikita, Nana Uling?
Hindi ko na mga papag.
Ang kapal.
Kamukhang kamukha ni Inay Nieves.
Opo, pero mataba. Mataba naman si Nana Uling. Ano, mataba.
Oo.
Makakain!
Hindi, talaga madaming madami na.
Sasabihin ay madami daw papag.
Ano pa pag?
Sabi baka hindi yung ganitong higa.
Mga higaan.
Yung oo.
Nasa itaas daw.
Para kung ano-ano nang nakikita niya, eh.
Ay talaga.
Pero malinaw pa rin ang mata ni Nana Uling yan eh.
Tsaka pag tinanong mo eh, nasagot.
Abe,
Ba, talas pa rin ang pandinig.
o, kilala ko ni Nana Uling ha. Nana Uling, sino na nga po ako?
Ano ba sa?
Sino po ako?
Ano ba sa?
Bunso. Sino bunso?
Ganyan.
Sino bunso ang anak ni Nieves?
Ewan ko ang pangalan mo.
Opo.
Wala. Ano na nga?
Anong pangalan ko na? Sino nga po ako?
Ano ko sa'yo?
Kanina ay dalawang, tatlong
Si Nene. Sabi mo si Nene.
beses na sinabing Nini. Si Nini. Aba. Ako laging kasama ni nanay noon. Pag mag-ukay ng mani,
Oo.
Nakilala din ako na si Lisa.
kami nag-ukay ng mani, nag-ukay ng kamuting bagay, hindi na. Kami, si dalawa ni nanay naman ni Nana Uling ay nagtatagay, saka si Nana Kuring.
Tapos ay si Inay ay laging napunta rito kana Lola Uling.
Ay, hindi masyadong nagtatagay siya. Si Nana Kuring lang yata. At nakikimama.
Oo. Tapos ay aabutin na ng gabi. Ay ako ya. Ha? Sino po ako? Ah, si Nelsie. <laughs> Si Inay Nieves, yung nanay ni na Tia at saka nanay ni Tatay. Ay laging nadayo dito. Ako noon ay high school. Ay minsan inaabot na ng gabi. Ay ako ya, akin din na yan.
Mm.
At kami lakad noon ay hindi pa uso ang tricycle. Ay kami lakad ni Inay.
<laughs>
Hanggang doon sa Pamplona.
Si nanay nakakasama mo pagpunta dito.
Oo, at pag minsan may ginagabi, pagkagala dito eh.
Aba, ay noon.
Papasama sa'yo pag uwi.
Papasama sa akin pagbalik na, hindi kami na may lakad. Ano naman ay wala pang tricycle, wala pang mga
Ay, noon ay mabibilang mong may tricycle noon.
Yung basta yung close yung magkakapatid, si Nana Kuring, si Nana Uling, saka si Nanay. Pag pupunta dito si Nanay, magtatagay-tagay. Yung tatlo magkakapatid.
Ah, oo.
Nakita ng tatlo yung may taga.
Oo, akala mo pa kayo laging matagal na nagkikita, ano eh.
Yung sila eh,
Napapangiti si Nana Lola Uling ay.
nung kasal kami bata pa si Nana Nieves.
Oh. Naalala ni Lola Uling.
Basta pupunta dito si Nanay ay magtatagay.
Bata pa. Bata pa si Nana Nieves nung kami kasal eh.
Pero ang kagandahan talaga sa magkakapatid, si Nana Uling. Ano yung Nana Uling?
Aba.
Ay, awan.
Ay, siya ang kagandahan.
<laughs>
No?
Saka si Nana Uling pati bunso, ayan ay maagang nabiyuda. Ilan po silang magkakapatid yung anak?
Mm. Anim.
Hindi yung anak po ni anim, pero siya ay hindi na nag-asawa.
Anim.
Oo. Ilang taon lang nung ikay mabiyuda, Nana Uling, ilang taon ka po nung mabiyuda?
Itina
Ba, tanda pa, 36.
36. Pero siya hindi na nag-asawa. Siya nang
Mm.
Tanda na yan.
nagtaguyod doon sa kanyang anim na anak. At napapagtapos niya na.
Oh.
Si Tita Edna,
Tanda na yan. Eh, 36 daw.
36.
Ay, ko na.
Ay, wala pong naligaw sa iyo noon.
Ang dami.
Ah!
<laughs> Madami daw.
Ay, wala ka po tatay pan naman.
Wala.
Tawag sa mga
Hindi ka na nag-asawa.
Wala ka na taypan. Gusto madami naligaw sa iyo. Sabi ni Nana Uling, 36 daw no si Mabalo. Ay sabi ni Nelsie, tinanong ni Nelsie kung may marami pang nangligaw sa kanya, nakagusto. Aba, marami daw.
Kaya, ayaw ko na lang.
Ah, ayaw daw lang niya.
Ayaw na daw niya.
Ayaw.
36 lang, ano, bata.
Oo, parang si Ate Risa. Ganun din lang ang halos ng mga bata. Para sa Ate Risa.
Naipon.
Oo, si Ate Risa may 38.
Naipon ng flower.
Ay, flower daw.
Ano daw?
Ay, ay nagtutong eh.
<laughs> Naipon ng flower.
Ah, naipon daw ang
Kaya, nasasabihin na, oh, marami ng king. Ah, ay nagtutungit na yan.
Oo, abangan ano, abangan.
Ay, alas.
Oo.
Ang mukha niya hindi kulubot-kulubot. Ano eh?
Kahit matanda na eh, bakas mo pa rin ang ganda.
Oo.
90 years.
Marami bunso ng ligaw kay Lola Uling. Pero siya daw ay hindi na nagkagusto.
Walang pang 36 lang. Baka daw si suntok eh.
<laughs> Baka po kay saktan langan eh.
Saka saktan lang yung mga anak mo, ano eh. Baka saktan din lang mga anak mo eh.
Siya na lang po ang nagtaguyod mag-isa dun sa kanyang mga anak. Ay, yung pong bunso mo ilang taon nung ikaw po yung mabiyuda?
Sino na? Sino na nga po Edna.
Opo, si Ate Edna Baga ang bunso. Opo. Ilang taon po?
Ay, ang malimot na.
Limot na daw.
Limot na. Pero maliit pa po yun si Tita Edna.
Siyam na buwan niya. 9 na buwan.
Oo.
Nagkare 9 na buwan.
Oh.
Sorry, kan sana anak. Kaya sini utong.
Saan po tayo, nanay? Dati nagtayo ng bahay po noon kayo.
Kaya sini na doon ito ah.
Ah, dito lang po sa tapat.
Doon pa sa kabila nito mga sagingan.
Ah, doon ka natira.
Doon po dati ang bahay namin ah.
Likod ko na po.
Sa kabila po nung may sagingan.
Aba, umalo.
Ay.
Ay, hindi ko na nga ito nakakilala eh.
Oo.
Nung huling kita ko diyan, ay nung mag-guest speaker
Oo, dyan na may.
Noong 2018 po, ha?
sa...
Eh.
Oo.
Oo.
Noon ko aba, ay payat pa ate Nel.
Ano, payat pa iyan.
Maliit pa po ako nung narito sa Libis.
Tanda ko nung kami maliliit pa, ay kami makikipanood ng TV dito, asa ka na Tiyo, sino nga, Romeo? Sino nga po?
Oo.
Oo, ay kalapit.
Yan ah, yan.
Oo, si Lola Uling na may wala nung kasamahin at maaga nga na biyuda, ay may parang may bahay siya dito, ah, kubo, oo.
Doon na bahay ah.
Ay kami doon nakikitulog. Ay pagkagising sa umaga, ay paggising namin bunso, ay nakaluto na si Lola Uling, oo.
Nakaluto na.
Oo.
Kami kakain na lang pagkagising.
<laughs>
May tindahan niya, ay ang atin si.
Mm-hmm.
Ini, umutang ka muna ng gulinaw.
<laughs>
Mga lola.
<laughs> May tindahan po dati si Lola Uling, hindi po ang utangan namin.
Mm-hmm. Kay Lola Uling.
Oo.
Pero dito, sana nga kami nakikipag-ukay ng kamuti at
Dilaw, toyo.
Hindi yan na nga.
saka mani.
Sa Paagos.
Oo.
Oo, nakinaubos na yata.
Dito, ito tapat na ito.
Parang may taniman pa rin, hindi yan eh.
Ay, kuwan.
Ang napasahin dito, sa lupang ito, si Nana Uling, si Nana Kuring, si Nanay, ay doon sa
Gulay.
Pamplona.
tabing dagat.
Ah, tabing dagat.
Oo. Ay, wala silang lupa sa tabing dagat, ano eh.
Walang kapatid doon.
Oo.
Naipon na.
Naipon na po ang ano?
Ang flower.
Flower.
Oo, alas. Baka alas.
<laughs>
<laughs>
Nana Uling, nato mga pamangkay, nanay. Ano po? Sino nanay yan?
Pina.
Ah, kilala. Si Pina daw. Tia Pina. Abay, maano pa pala ang kanyang matalas pang mata at pandinig.
Po ito, Lola Uling.
Nida.
Aba.
Kilala na.
Ah, kilala.
Kilala si nanay.
Tsaka si Abonsohan eh, ay ano matalas pa ang pandinig eh. Kahit hindi mo lakasan ng boses ay dinig niya.
Oh.
Ang hindi nagbago sa kanya mata.
Ah,
Malinaw ang mata.
Saka pandinig po, han eh.
kahit malayo. Kita mo na dito si Tia Pina kanina sa labas ay nung tinanong kung sino yun ay nabanggit niya.
Kita pa. Lola Uling, may dala po kaming diaper, saka po gatas at oatmeal.
Maraming salamat.
Kaya, para po sa inyo.
Aba.
Mm.
So may saging pa po, saka po tinapay.
Biscuit.
Sabi, inong umaga. Sabi, pinagtimpla ko ng kuha.
Ito po.
Sabi ko, oh nanay, ito dala ng mga, nung nina Kuya Erne. Sabi, salamat. Sabi ko, hindi ka naman yata nagpasalamat. Abo, ako nagpasalamat.
<laughs> Ikaw po, Lola Uling, ay kumain lagi para lumakas pa yung katawan.
Ikaw lang ang kakainin.
<laughs>
<laughs>
Ang dami ko nga nanay kakainin. Daming dala, oh.
Narito po, may oatmeal po.
May oatmeal uli.
Saka po gatas.
Ako lang kumain ng maigi. Sabi ko, kulang ngayon kakainin. Ay, parang kulang daw kakain at may kakain.
May saging din po.
Salamat.
Ano po ba ang inyong gustong kainin?
Wala ako pinipili.
Ay, walang pinipili.
Ah, wala po. Oh.
Kahit ano po, han eh.
Ito na. Sino na nga po yun, Lola Uling?
Ay, sa ano na lang.
Yan, kasama po ni Ini.
Nancy.
Ni Nelsie.
Aba, kilala pa, han eh.
Ay, ano na po yan?
Mataba.
Mataba na po.
<laughs> Mataba na daw.
<laughs> Mataba na.
<laughs> Kahit malayo, bunsuhan eh, oh.
Oo, malinaw ang mata ni Lola Uling.
Tanda pa niya, asawa daw ni Ini. Eh.
Ini.
Asawa ko daw po.
<laughs> Ay, kaya daw po yung magtutungit ni Nanay Nida. Kaya pa po na maglaro.
Hindi na.
Ay, hindi na. <laughs> Biro lang po.
<laughs>
<laughs>
Eh, ako basta napayat.
Oh, nag-abala pa si Nateo.
Ah, iyo.
Aba, salamat.
Busing.
Hati na lang kami bunso ng kuya.
Ay, ito, oh. Oh. Ay.
Dito po pala eh, oh, ah. Ganda ng papaya, maraming bunga.
Ano po nito, Ate Nels? Bueno, may papaya pa.
Ay, oo.
Palibot.
Saan bunso?
Bueno, dalawa.
Ah, siya nga, han eh.
Madami.
Maraming bunga, han eh.
Oo, oh, wala.
Tanda ko noon, nanay. Di po bagat nung dito pa yung bahay natin. Ay palibot ng papaya. Yung ating bahay ay palibot bunso ng papaya. Daming-daming bunga.
Dito.
Oo.
Lola Uling, sino na nga po itong mag-asawa pong ito?
Kami kami.
Oo.
Ah.
<laughs> Alam na alam.
Malinaw pa, sinanauling.
Sabi po natin sa linggo.
Sa linggo kami babalik dito. Ngayong linggo kami paparito daw si Edna.
Sa susunod na linggo.
Oh, sa susunod na linggo. Aba, anong petsa yung linggo sa eh?
Ah, si Tia Edna po pupunta dito.
Ah, padating po si Tita Edna.
Ah, ayun.
Sa
Sa is daw, ang dating ni ko. Ay, narito pa naman sila.
Ay, sige.
Parito natin sa linggo.
City ay linggo.
Ay, narito pa naman sila.
Sino?
Kami daw po ibabalik ulit sa susunod na linggo. Ihihiga na po si Lola Uling. Pag ano tayo na, pinasok na si Lola Uling yan, tutulog daw muna.
Tulog. Next week tayo ulit. At tayo pala si na Tita Edna.
Kami po ipalis na.
At padating sila na.
Padating daw.
Sa is daw. Holiday.
Biyernes, baka may kinabukasan, umalis na din.
Hindi. Sila dito.
Kami paalis na po, Tiyo. Sa linggo ulit kami babalik. Tiya, kami paalis na. Oo.
Paalam hinihiram.
Sige po.
Salamat sa inyo.
Sa linggo ulit.
Aha.
Salamat.
Kami po'y pauwi na. Inaantay lang po namin sina tatay saka sina Bunso. Wow, napakaganda naman po dito ng view. Tabing palayanan.
Tara, kita titingin ko na.